What's up mga idol? Ayan mga idol, uh, for today's vlog kasi malapit na yung Pasko. Siyempre kailangan natin gumawa ng kakanin at bago ang lahat guys, uh, para hindi po tayo magastuhan sa pagbili ng ano, mantika. Nag-ano po tayo, nagkayod po ng sampung pirasong nyog mga idol. Ito po. Pipigain na, pipigain po natin to mga idol. Tara, pigain natin.
A few inches later.
Boom! Tapos na po mga idol. Ayan. Nasalaan na po natin ng maayos. No? Okay na, pwede na yan mga idol. Tara. Ilagay na po na natin sa kaldero. Ay, este sa ano, gasol. Ay, sa ano pala.
Blower?
Sa blower. Yun mga idol, nilagay po na, na po natin. At siyempre, kailangan natin ipihit ang ating blower para mas mabilis. Ayan. Ayan mga idol, siguro aabutin po ko dito ng bukas pa <laughs> bago maluto. Charis! Ayan mga idol, naka ah, naka-ready na po yung ating blower. Ayan mga idol. Oh. Okay mga idol, antay-antay na lang po tayo. Siyempre kailangan natin po itong ukay-ukayin para hindi matubod mga idol. Okay mga idol. Ayan mga idol, kailangan po siyang halu-haluin para hindi po siya matubod. Ayan. Next and next until na maging mantika siya mga idol. Makakita niyo po yan after.
A few moments later.
Ang dami mga idol oh. Ang dami talaga ng ano. Ang dami pa lang talaga ng candy oh. Kunti lang yung mantika. What happened? Hmm? Pag, na, pag naging kulay brown na po yan lahat, pwede na po hanguin mga idol. Tapos siyempre, palalamigin natin. Tapos, kakainin. Sarap! Hmm, mga idol, no? Hmm. Yung sa gilid, mantika po yan, oh. Ayan, oh. Ayan, mantika.
A few moments later.
Sa wakas mga idol, light brown na po mga idol. Oh. Tingnan po, oh. Mamaya-maya lang ay pwede na po itong hanguin mga idol. Hmm, grabe. Siguro kung mga nasa dalawang buti lang yung ano, yung mantika na makukuha namin dito. Or isang buti. Kalahati mga idol. Oh. At yan mga idol, may dumating po mga bisita sa akin. Oh. Ayan.
Ay!
Hmm. Uh, uh. Huwag kang magtago.
Oh my.
Wala na agad. Ayan mga idol, uh, isasalin na po natin yung ano, yung ugok.
Ayan mga idol, oh. Gulo. Ayan mga idol, makikita nyo po yung nasa taas. Ayan po yung tinataping sa ano, sa sa malagkit. Yung tawagin dito sa amin, pilit.
Subscribe Lee Mix T V.
Subscribe Lemix T V.
Subscribe si Lee Mix T V.
Subscribe Lee Mix T V. Subscribe Lee Mix T V.